Oh, mag-aangat tayo ng trap. Pang ulam sa bangka. Parang maigi ano.
Babaw ko lang, ang dami na eh.
Ayun, kakabuan. Laking kanduli ano. Lapya. Ayan kasa ng kids namin no. Nakataas yung ano, yung kantuan. Tapos yung ilalim ay no, nasa ibabaw. Oh guys oh. Ayun yung kanto ah, sa loob. Baliktad, nakataob ang kasa.
Oh, malaki, ano yung malaki?
Oh guys oh. Hmm, dahing huli oh. Oh. Ayan ang mga kasa.
Yan, kanduli, malaki.
<laughs> Nasa ibabaw yung ilalim. Baliktad ang kasa. <laughs> Kakaiba, ayan ang pinto. Matindi.
Ay, kanduli.
Oh, laki ng kanduli. Ayun oh. Ayun, ang laki ng kanduli oh. Ang lalaki. Ayun, nakakuha na si Dudes. Ano, yung ba ulamin natin, kanduli.
Oo, taga.
Nako, may umalimbukay.
Ano yun?
May mga tira-tira pa nga itong big head.
Ay, bigat mo ba ito?
Hmm.
Ay, bigat ko sa babaw.
May big head pa sa ibabaw.
Hmm.
Oo nga, ay maliit. Dudes, ano nangyari dyan? Kanduli. Oh, lalaki ng kanduli, oh. Sa takip lang yan. Nako po, may sirena ata sa loob. May sirena. Ay, may dalag. Kuya Alan, tinamaan ka na. Sari-sari ang huli.
Dami huli.
Sige nga, isang magandang ano nga dyan. Isang maganda-gandang angat nga dyan. Makita natin kung gaano karami ang huli.
Ah, mata ng dalag.
Hindi, nandiyan sa'yo eh.
Hindi na, ito ulit. Balik.
Ah, bumalik ba?
Oo.
Wala tayo sa look.
Ah, wala pa sa ano. Ah, kay Bongix ah. Nakatas pa.
Yun oh, tilapia oh. Yan, yan na oh. Kita na oh. May night fish sa loob.
Hello. Ayun, ayun, dalag.
Sari-sari oh. Ayan, dalag.
Oh, ay,
Jarel, pukpukin mo.
dalaga na yan.
Ayan. May ayungin din oh. Oh guys, oh, mga ayungin. Madami ring ayungin.
Dami oh.
Oh.
Oo.
Oh, maalimbukay. Oh. Madami. Ano ba karamihan huli? Tilapia.
Ay, may dalag po, may dalag po.
Ilan ang dalag? Dalawa. Madami-dami yan.
Ano?
Saan kayo mailagay? Bangka.
Ayan. Ayan. Ito.
Diyan, buksan mo yung burnal. May big head pati, kakarga natin yung big head. O kaya lakanduli, papahirapan kayo niyan, kakarga natin yung lambat. Oh, ay bumalik na nga.
Oh, nakawala pa ba ang ano?
Baba mo yun, lambat.
I-ano ko muna itong dalawa mo, bumalik.
Ayan na guys, ayan lang ang huli. Pwede na. Pwede na pagtiyagaan.
Ang pa tayo.